Tawanan ka lang, oh.
Tanggal ka na.
Lalaban, lalaban tayo.
Op, op. Umangat ng konti.
Eh, Bugar, umangat na siya ng konti. Ito lang. Cool. Alam, busog. Sarado, kakatulog. Pagkaya mo.
Alam mo niya. Parang mahina ang buhat ka. Tama ka. Saan ang welding rod ba? Ayaw talaga eh. Sobrang tigas. Ano naman? Try mo. Pagod na yun eh. Tirahin mo.
Ay, winasak na nga, oh. Kita, no?
Eh, umangat na. Dahan-dahan.
Go! Tanggal na yung welding.
Tanggal. Doon naman natanggal.
Tanggal na yung welding.
Ano lang yan eh.
Hindi, may stainless yan sa loob.
Ay, grabe naman ba.
Ang kasi nagagawa eh. Nararamdaman mo na?
Tanggal ulit yung welding.
Wala eh. Kasya na yata yan eh, umangat na ng konti. O yan oh. Kaya lang, tatanggalin mo yung welding mo na naman. Okay mga kaibigan. Cooler na lang. Ganun. Testing mo muna kung kasya na.
Yung mga pwede natin gawin dito sa shop, oh. Tune up, change oil, FI cleaning, CVT. Meron din tayong diagnostic tools, total body cleaning, overhaul, electrical, troubleshooting, wiring, full wave, MDL, shock repacking, battery charging, change tire, welding acetylene, ng muffler, saka ng iba-iba pa.
Salamat. Pero bako sobra.
Naglilinis din pala tayo o nagre-repaint din tayo ng yung mga tornilyo na naputol, mga pumupunta sa atin, mga napuputol ng tornilyo, gumagawa rin tayo niyan. Meron din tayo dito sa shop ng mga seat cover mga boss. Punta na kayo dito, pasyalan nyo na yung mga pwede natin gawin sa motor nyo. Tapos ito yung ano, package. 250, 3 change oil, saka lang isa Petron na pula. Seat cover, 250 yung pinakamura. Tapos yung CVT cleaning, 250 rin, kasama na yung degreaser. Ayan, pasyal na kayo rito. Yun na tong ano, bago nating service, itong helmet cleaning machine dito sa shop. Uy, mainit-init pa. Oh, muusok-usok po. May sticker ka po.
Bango no?
Ayun oh, bango.
Sulit, 40 pesos.
Oo.